Good evening sa ating lahat. Ayan. So ngayon po ay araw ay araw po ng ng undas, no? Ados na po. So alam po ng lahat na nagsiselebrate ang buong uh, bansa sa ating yumaong nangamatay na. So yung iba nagtitirik ng kandila po. So naway po itama po ang akong, aking kahulugan na kapag nagtirik ko pa ng kandila, ito po ay pagpapaalala po sa ating mahal sa buhay. Yung pinaalala, kumbaga inaano natin, inaalala natin sila sapagkat mahal natin sila. So nawa po ay ganito lang, ganyan lang po yung ibig sabihin noon. So kaya po ah, inaalala natin, no? Sapagkat sila po yung ating ma- mahal natin sila, kaya inaalala natin yung ating mga namatay na. Subalit ang iba po ay pinagdarasal nila po <laughs> yung kanilang namatay na pamilya. So nakakalungkot naman po kasi kahit po natin ipagdarasal yung ating namatay na pamilya, wala na po kasi tapos na po yun. Tapos na yung kanilang uh, ginawa. Kasi ang totoo po na paglilingkod ay yung buhay pa, hindi po yung namatay na sa pananalangin pa, wala na pong epekto. Kahit ipanalangin, ipanalangin natin, wala na po yung epekto. Hindi na po mababago sapagkat final de- final destination na po yung kanilang uh, buhay. Nandun na po sila sa uh, maaari sa Diyos or sa Hades. Kasi dalawa pong destination na tinutukoy doon. Maari po doon po sa piling ng Diyos or sa Hades. Depende po sa ginawa ng tao. Kung sila po ay mananampalataya at na, na, nakasunod po sila sa kalooban ng Diyos, talagang lumakad sila ayon po sa kalooban ng Diyos, yun po yung mapupunta sa piling ng Panginoon. Ngunit kung hindi ka po sumunod, hindi ka po talaga nagsikap para maging tunay na mga mananampalataya, hindi ka nagsikap na para sundin ang kalooban ng Diyos, ay alam na po kung saan tayo mapupunta, sa Hades. So kaya kung titingnan po natin sa talata ng Lucas, Lucas nineteen verse ah, Lucas sixteen verse nineteen hanggang thirty-one, makikita po natin doon yung illustration. Ito po yung true illustration po ng Bible na ipinapakita kung saan po mapupunta ang tao. Kung titingnan po natin, ang sabi nga po doon ay meron pong isang mayaman at mayroon pong isang mahirap. So yung mahirap, na, nandun po sa uh, may pintuan ng mayaman para po makakain o mabigyan lamang siya ng pagkain ng mayaman, no?
uh, nagbabakasakali kung bigyan po sila ng pagkain, no? At ang sabi nga po doon ay tadtad siya ng sugat kasi mahirap po siya at hinihimod po siya ng mga aso yung kanyang mga sugat. So kung tingnan po natin, um, uh, ano po nangyari sa kanila, sabay po sila namatay. No, yung mayaman namatay, namatay din yung mahirap. Ngunit nung namatay ang mahirap, ay napunta po siya doon sa piling ni Abraham. So maganda po ang kalalagayan. Ayan po. Mag, samantala po yung mayaman nung namatay, ay nandun po siya sa Hades. Ang sabi nga po doon ni, ng mayaman, Amang Abraham, maaari mo po naman po sab- utusan mo si Lazaro na, Lazaro po yung ta, ang pangalan po ng mahirap. Si Lazaro na isawsaw yung kanyang daliri at i-ano sa aking dila sapagkat napakainit. So ibig sabihin yung napuntahan niya, napakainit na lugar. So Hades ang tawag po doon. Wala pong wala pong purgatorio or o kaya impyerno na po. Hades. So kung tingnan po natin ay meron pong destination ng tao. Yan nga po. Subalit ang sabi po ni Abraham, anak, nung nasa lupa ka, nagpasasa ka. Samantalang si Lazaro ay nagtiis ng hirap. So, kaya po, ang sabi po ni ng mayaman, kung gayon, Amang Abraham, utusan mo si, si Lazaro doon sa lupa para babalaan yung aking kapatid na lima. So may lima pa siyang kapatid. Subalit ang sabi po ng, ni Abraham, nandun ang kasulatan ni Moses at ang mga propeta. So, kaya nga po, mahalaga po na maunawa natin na talaga pong pinoporsyon na maunawa natin po ang Biblia. Iyon po yung tinutukoy ng kasulatan. Ngunit sabi po ni ng mayaman, hindi mas paniniwalaan kung papuntahin mo si Lazaro sapagkat siya namatay at muling nabuhay. Sabi po ng, ni, ni Abraham, kung, kung, kung mismo ang namatay ay pumunta ay hindi niya paniniwalaan. Kasi mga salita nga hindi pinapaniniwalaan, ano? Sa ating panahon, parang ganun po. So kaya mahalaga po na naunawaan natin ang Biblia. Sapagkat sa, ang sabi rin po sa Second Corinthians na ang salita ng Diyos ay kinasihan para magamit sa pagtuturo, pagtutuwid, no? Sa maling gawain at pagsasaway, no? Sa mga likong gawain. At pagtuturo para sa ikauunlad po ng mananampalataya at magagamit siya sa kaharian ng Diyos. So kaya nga po, mahalaga po na maunawaan natin na once po na namatay na tayo, tapos na po yon yung ating uh, ginawa. So, kaya ang Diyos po ang magpapasya kung saan ka mapupunta. No? Kung sumunod ka sa kalooban ng Diyos, ay tiyak po na nasa piling ka niya. Pero kung hindi, ayun, alam mo na, nasa Hades ka po. So kaya po sa gabing ito, nawa po ay maunawaan natin, nauunawaan natin ang kanyang mga salita. So, ulitin, napakahaba, no?